Hi guys, good afternoon. Ngayong hapon na to, January 3, nandito kami sa Ayutaya, Thailand.
Ano island?
Thailand. Ayan. Pinuntahan namin itong mga elepante na to. Ang lalaki talaga nila. Kahit saan kami pupunta sa Chiang Mai, yung mga elepante nila talaga mga giant. Ayan. Pagpunta namin dito, nagbike kami mga isang oras. May isang oras ba? Wala.
Wala man ng 30 minutes.
Oh. Yan, bike. Tag-isa kami ng bike ng anak ko. Ayan. Dahil sa matagal na akong hindi nakapag-bike, parang masakit sa puwet. <laughs> Diyos ko. Para lang sa ano, doon hana oh, may baby na elepante oh. Ayun oh, maliit siya oh. Ayun oh, sa may pula. In between dito sa dalawang ano. Oo.
Pero malaki pa din, no?
Kahit na baby pa yan, malaki pa rin. Yung naando noon, ang haba-haba ng horn niya, oh. Nagwawala siya. Ha?
Kaya nakahiwalay.
Oo. Bakit? Nanunusok ba yun? Ang dami, ang dami din, oh. Ang ano lang, naka, ano sila. Ha? Bakit? Yan, guys.